Trending ngayon sa social media ang tweet ng isang kolumnistang patungkol sa tanong kung sino ang most competent Filipino president. Say ng ilang dilawan, si dating Pangulong Noynoy Aquino raw ang nakita nilang naging competent dahil naramdaman ng mga Pilipino ang pag-angat nito sa ekonomiya at pagbawas ng ating utang. Habang say naman ng mga D D S, si dating Pangulong Rodrigo Duterte naman ang kanilang most competitive president dahil naging ligtas daw lumabas kahit gabi noong panahon ng kanyang pamamalakad dahil sa isinasagawang drug war. Naging matunog naman ang tweet ng isang user kung saan nag-iwan si dating Pangulong Aquino ng isang trilyong budget sa susunod na presidente, habang nag-iwan naman si Duterte ng thirteen point four trillion pesos na outstanding debt kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Dito na mas naging mainit ang bangayan matapos ungkatin ng mga Duterte supporters ang mga naging issue ng Aquino admin tulad ng kapalpakan sa Yolanda, pagkamatay ng S A F forty-four at marami pang iba. Buwelta naman pabalik ng mga dilawan, pumalya ang drug ni Digong at umabot sa International Criminal Court ang ulat ng extrajudicial killing sa kanyang panahon.